Body complaint, mga pananakit sa katawan.
Yung bewang lang, sir. Siguro sa alat.
Bewang. Sige, check mo yung pag ganito. Kung may sakit. Meron.
Wala naman.
Yung ganito.
Ako yan, dito sa bewang ko lang dito.
Maga yung kaliwa mo, sir. Mamaga. Ganito, side.
Wala.
Meron. Kung may mga sakit, hanapin mo.
Meron dito sa likod.
Meron.
Meron.
Iganito mo. Meron.
Wala, sir.
Lingon dito sa kabila. Kabila. Hanapin yung mga masasakit. Wala naman.
Wala naman, sir. Ito lang ito dito, sir.
Yan sa likod lang. Okay, sige. Yan, yan.
Dala ata ito pagkain ng maalat, sir eh.
<laughs> Ang sakit, sir.
Paano gagawin, sir?
Sarap pre, grabe.
Upo ka muna, sir. Yan.
Puro lamig ang katawan ko, ramdam ko.
Nasubukan mo na ba ito, sir?
Hindi pa, sir. Ngayon pa lang.
Takot nga raw siya sa ganyan sir eh.
Swerte.
Takot nga ako, sir eh.
<laughs>
Naka-promo nga pre.
Relax.
Ah! Ito.
<laughs> Ano, masakit o masarap?
Takot nga raw siya sa ganyan sir eh. Basta relax lang, huwag mo nang lalabanan.
Wala na ito, pag nasubukan, wala na.
Hahanap-hanapin na lang kita.
Para ka lang kasing, para na ako curious ano ba meron dito sa ganito.
Ang dami ko nalagotok sa lega.
Oo, pre, ngalay na yan. Masipag kasi yun sige. Napaka ano niyang gumalaw eh.
Atras tayo. Pag mga madaming compression, ibig sabihin madaming tumutunog siya.
Mm.
Isipin mo kung sa loob ng mahabang panahon, wala siyang adjustment.
Mm.
Nagdidikit-dikit na kasi yun. Lalo na pag ang trabaho mo, nagbubuhat.
Oo sir, kami more on ano kami.
Kamay dito dalawa. Ah, atras ka muna konti, sir.
More on sa ano kami sir eh, sa mga ano, mabibigat.
Hinga malalim. Labas. <clears throat> Basta pakiramdam.
Lagotok eh.
Okay, dapa ka, sir.
Ito ba?
Dito, dito, dito.
Ang lagotok ko. Ano ba?
Ah, sarap nga.
Grabe.
Pababa ako ng dalawang kamay. Relax lang. Ito yung namamaga sinasabi ko, sir.
Oo, ayun, nasasaktan ka eh.
Relax, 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 relax lang. Nice. Tapos tagilid ka sa harap sa akin.
Grabe.
Relax lang ako. Kabila. Ah, experience mo na, di pala nakakatakot.
Hindi, sir. Nakakatakot.
<laughs> Sa movie kasi nakikita lang natin yun. Relax.
Grabe.
Just don't relax lang. Nice. Okay. Relax. Atras ka konti dito, sir. Sir, close your mouth lang ha. Huwag lalabas dila. Huwag kagad babangon after nito. Parang kagat lang ito ng bubuyog. Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Okay, relax lang. Hinga malalim. Labas. Pero kasing laki ni Jollibee.
Batak eh.
Kamusta ang pakiramdam?
Okay lang sir. Ano kapag tayo?
<laughs> Umabot na sa lower back.
Dito batak.
Nice.
Ganun.
Kasi nadi-decompress siya. Check mo daw, sir. Sabi mo kung may changes ba? Yung pag dito, sir. Yun yung may sakit. Ano, kumusta?
Dito naman sir. Okay naman sir. Nawala na. Andun pa rin siya kaso nga lang sir, naibebend ko na yung igaganon ko na siya.
Gumaan?
Tsaka nakaganto na ako. Naabot ko na.
Malayo na.
Naabot ko na yung paa ko.
Okay.
Kanina hindi.
Hindi. Side.
Wala.
Sa
Every 3 months sir.
Gusto mo, sumabay ka lang dyan.
Kaya nga sir.
Hmm. Ako babalik talaga.
Diba?